Don't wanna sleep in, 'cause I got
August 31, 2025, Sunday. Narito pong muli ang Batang Pista para bigyan ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club, kung saan mayroon po tayong 7 pakarera na magsisimula sa ganap na alas 2 ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Race number 1, the start of winner take all, covering races 1 to 7, running at the distance of 1,400 meters. Philacom rating based on the capping system race, class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 1, pamprimera ko po yung malayong panalo na nakaraan, entry number 10, Don Lucas. Si Don Lucas po yung lumaban last August 16 sa distansya 1,400 meters. Siya po ay nagtala ng magandang prebang 128.6. Nang tinalo niya nga po ng malayo, ang mga kabayan sila Potential at Barek na. Kuha po akong pandihado bilang second choice, number 4, Happy Kid. Si Happy Kid naman po yung lumaban last June 6 sa distansya 1,200 meters. Siya po ay nagpreba ng 116.6 nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Munich. Kunin ko pong pantersero, ang kalok numero 11, Aliana, baka po mapabayaan sa harapan. Si Aliana po ay lumaban last August 16 sa distansyang 1,400 meters din. Siya po ay nagtala ng prebang 128.8 nang siya ay pumanglima sa mga kabayan sila Isaiah, Malabon King at Gable. Good luck po. Race number 2, the start of pick 6, covering races 2 to 7, running at the distance of 1,400 meters. Philacom rating based on the capping system race, class 4, 42 to 56 split. Dito po sa race number 2, kunin ko pong pampremera ng nagpapadihadong kalok numero 1, Full Combat Order. Si Full Combat Order po ay lumaban last August 24. Sa distansyang 1,400 meters, siya po ay nagtala ng prebang 126 sarado nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Club Habana at Wild is the Wind. Kunin ko rin pong pandihado, isa pa pong kalahok numero 7 bilang second choice, Frosty Raven. Si Frosty Raven naman po ay lumaban last August 17. Sa distansyang 1,400 meters, siya po ay nagtala ng prebang 126.2 nang tinalo niya ang mga kabayang sila Mang Nano at Morning After. Kunin ko pong third choice, ang mayayamadong kalahok numero 4 na may magandang tinakbo nung nakaraan, Shanghai Silk, na huling lumaban naman po last August 17. Sa distansyang 1,400 meters, siya nga po ay nagtala ng magandang prebang 125.8 nang tinalo niya na malayo ang mga kabayan sila Gentleman Bell at Brown Pirate. Good luck po.
Race number 3, the start of pick 5, covering races 3 to 7, running at the distance of 1,400 meters. Philracom rating based on handicapping system race, class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 3, soloin ko na po, kalahok numero 1, Gable. Si Gable po ay lumaban last August 16. Sa distansyang 1,400 meters, siya po ay nagtala ng magandang prebang 127.8. Nang siya ay pumangatlong dikit sa mga kabayan sila Isaiah at Malabon King. Pero bago po yun, ang huling panalo niya po sa 1,400 meters ay natala niya last June 21. Siya po ay nagpreba ng mas magandang prebang 127.6 nang tinalo niya ang mga kabayan sila King Hans at Access Deviation. Si Access Deviation na pumangatlo sa laban na yon ay nagtala naman po ng prebang 128.2. Good luck po. Race number 4, the start of pick 4, covering races 4 to 7, running at the distance of 1,400 meters. Philracom rating based on handicapping system race, class 3, 57 to 70. Dito po sa race number 4, kunin ko pong first choice, ang dihadong kalahok numero 4, Iridescent. Si Iridescent po ay yung lumaban last August 17. Sa distansya 1,600 meters, siya po ay nagtala ng 138.6. Nang siya ay pumangatlo sa mga kabayong si Perfect Delight at Shuligan. Pero bago po yun, last July 20, sa distansyang 1,600 meters din po, siya po ay nagtala mas magandang prebang 137.6. Nang tinalo niya, mga kabayan sila Windfall at Legitify. Kunin ko na rin pong second choice ang veteran horse, entry number 8, Andiamo Aperense. Si Andiamo Aperense naman po ay lumaban last August 17. Sa distansya 1,400 meters, siya po ay nagtala ng prebang 123.4. Nang siya ay pumanglima sa mga kabayan sila Varati, Ace of Diamond at Crusading. Kunin ko na rin pong third choice, entry number 2, Perfect Delight, na may magandang tinakbo nung nakaraan. Siya po yung lumaban nga po last August 17. Kalaban niya po ron ang entry number 4, si Iridescent. Siya po ay nanalo at nagtiyempo ng 138.4. Good luck po.
Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results.
Race number 3, running at the distance of 1,400 meters. Philracom rating based on handicapping system race, class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 5, pamprimera ko po angat sa tiyempo, kalahok numero 4, Autumn Shower. Si Autumn Shower po ay yung lumaban last August 16 sa distansyang 1,400 meters. Siya po ay nagtala ng prebang 127.4 Nang siya ay pumangatlong dikit sa nanalong kabayo si Batang Kangkalu, nakalaban niya rin ngayon at Hakim. Pero bago po yun, last June 22, sa distansyang 1,400 meters din po, siya po ay nagtala ng mas magandang prebang 126.6 nang tinalo niya ang mga kabayo sila Badabing at Arrogante. Kung sakali man pong di ilaban kalok numero 4 na si Autumn Shower, kunin ko po bilang proteksyon, entry number 3, Batang Kangkalu. Si Batang Kangkalu nga po ay lumaban last August 16. At doon tinalo niya si Autumn Shower ng dikit at nagpreba rin ng 127.4. Good luck po. Race number 6, the penultimate race, running at a distance of 1,400 meters. Philracom rating based on the capping system race, class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 6, kunin ko pong first choice, ang diadong kalok numero 9, Metal Strength. Si Metal Strength po ay lumaban last August 16 sa distansyang 1,400 meters. Siya po ay nagtala ng prebang 128.4 nang tinalo siya ng makalaban niya rin ngayon na si Margot na nagpreba naman po ng 127.8. Pero bago po yung si Metal Strength po ay nagpreba ng mas magandang tiyempo last July 20 sa parehas sa distansyang 1,400 meters. Siya po ay nagtala ng 127.4 nang tinalo niya na malayo ang mga kabayo sila Medbase at Misha. Panigundo ko na rin po ang kalok numero 1, Margot, at kunin ko pong pantersero ang mababa na sa laban, kalok numero 12, Ichiranran. Si Ichiranran naman po ay lumaban last August 16 sa distansyang 1,400 meters, ngunit siya po ay nagtala lamang ng prebang 130.6 nang siya ay pumang 11 sa mga kabayan sila Light Bearer at Distant Thunder. Good luck po. Race number 7, the last race of the day, running at a distance of 1,400 meters. Philracom rating based on the capping system race, class 4, 42 to 56 split. Dito po sa race number 7, pampremera ko po ang angat sa tiyempo, kalahok numero 2, Glena Moon. Si Glena Moon po ay lumaban last August 17 sa distansyang 1,400 meters. Siya po ay nagtala ng magandang prebang 127 sarado nang siya ay pumangsyam sa mga galing na kabayan sila Varati, Ace of Diamonds at Crusading. Panigundo ko naman po ang kalahok numero 1, Romantic Story. Si Romantic Story po ay lumaban last August 17 sa distansyang 1,600 meters. Siya po ay nagtala ng prebang 140 sarado nang siya ay pumang-apat. Sa mga kabayan sila Windfall, Aussie Bound at Legitify. Kunin ko pong pang tersero, ang diadong kalahok numero 9, Euroclydon. Si Euroclydon naman po ay lumaban last August 17 sa distansyang 1,600 meters. Siya po ay nagtala ng prebang 142.2 Nang siya ay pumangwalo sa mga nanalong kabayo sila Windfall at OC Bound. Ang huling panalo pong naitala ni Euroclydon sa distansyang 1,400 meters ay nagawa niya last June 28, kung saan siya po ay nagpreba ng 125.4 nang tinalo niya ang mga kabayo sila Simple Jesse at Catbell. Good luck po.
For the complete results of day's previous races, you may watch the Batang Pista Rewind Results and Dividend.
MMTCI next Racing Day schedule will be on September 3, 2025, Wednesday. Shoutout po natin ating mga kapista na sina Sir Mark Perlas, Sir Emmanuel Abenes, Sir Renato Javier, Sir Celestino Abejo, Sir Mac Isko, Sir Bernie Angeles, Sir Jesus Mendoza, Sir Bobby Salsos, at Sir Richard Ko. Shoutout po natin ang Batang Pista, galing po yan sa Batang Perla. Ang pagbati po ay galing kay Ma'am Isabel Albino. Maraming salamat po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mga nais po makatanggap na updated race results and dividends at magiya sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalaala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang-ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all.